Ang daming nagtatanong sa akin, Day, kung bakit minsan na lang daw ako mag-upload ng vlog.
Eto,
Eto, sasagutin natin yan for today's video.
pero
Pero bago natin sagutin yan mga chares, ayan, pupunta muna tayo ng palengke kasi bibili nga tayo ng mauulam natin for tonight. Ayan, bali dito lang kami bumili sa Litex Market, Day, kasi isda lang naman yung bibilhin ko. So eto na nga mga chares, ikukwento ko sa inyo kung bakit madalang na lang ako mag-upload.
noong
Noong mga nakaraang araw kasi, Day, hirap na hirap talaga akong makatulog. Even now, hirap na hirap pa rin ako makatulog.
all
Almost two weeks na akong ganito, Day, natutulog ako alas siyete na ng umaga. Kung mapapansin nyo, nagla-live ako ng maaga yun, hindi pa ako nakatulog noon. Di ba, Day, nung mga nakaraang araw, sunod-sunod yung live ko, super aga.
hindi
Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakakatulog, Day. Yung tipong pagod na pagod na yung katawan ko, pero yung utak ko lumilipad pa din. Para tuloy akong nag-addict, Day, pero hindi eh, sa kanya lang ako na-addict eh. Chares! Pempay ko na kayo si Jake Cyrus na! <laughs> Pero ito talaga yung napapansin ko sa sarili ko, Day, kapag hindi ako nakakatulog. Every time talaga, Day, na umiinom ako ng soft drinks, hindi hindi talaga ako nakakatulog, Day. Grabe. Eh lately kasi sobrang init ng panahon, Day. Sobrang sarap uminom ng soft drinks, kaya siguro ganun nangyari sa akin. Sa tingin nyo ba mga chares, nakaka-insomnia ba yung Coke? Comment down below.
kasi
Kasi feeling ko talaga mga chares, dahil talaga sa Coke kaya hindi ako nakakatulog ng bonggang-bongga, Day.
tapos
Tapos one time mga chares, gising ako forty-eight hours. My God! Talagang hindi ko kinaya, Day.
alam
Alam mo yung tipong parang mahihimatay na ako. Pero kahapon talaga at ngayon talagang bumawi ako sa tulog, Day.
wala
Wala talaga akong ibang ginawa kundi natulog lang ako ng natulog para makabawi naman.
kasi
Kasi pag di ko gawin, Day, Diyos ko, baka may cremate tayo ng maaga. So yun yung dahilan mga chares kung bakit hindi ako nakaka-upload ng video at hindi ako nakakapag-vlog.
so kasi
Kasi diba late na ako natutulog, as in gising na gising ako buong magdamag, tapos sa umaga tulog ako hanggang hapon na yun. Kaya wala na akong nagagawang trabaho. At alam ko talaga mga chares na hindi tama to, Diyos ko, wala na kasi akong nagagawang trabaho. Kailangan ko talagang baguhin to at hindi ko talaga alam kung paano mag-umpisa. As in, hirap na hirap talaga akong makatulog. Kita mo ngayon, tulog ako maghapon.
kita
Gising na naman ako sa gabi nito, Day. Ganun yung mangyayari sa akin. Kaya sa mga mamis natin dyan at sa mga pambansang ilaw ng tahanan, kailangan na kailangan ko yung advice nyo, Day.
kaya
Ano ba dapat gawin ko?
uminom
Uminom na ako ng gatas. Diyos ko, pati nga gatas ni Mister iniinom ko na. <laughs> Chares! Perfect ko na si Jake Cyrus na. <laughs> Pero legit mga mare, talagang umiinom na ako ng hot milk.
tapos
Tapos ganun pa rin yung nangyayari, hindi pa rin ako nakakatulog. Hindi ko talaga alam kung bakit. Anyways mga mare, eto, nagluto nga ako ng ginataang tulingan dahil ito nga yung cravings ko for today's video. Diyos ko, napakasarap naman talaga nitong ginataang tulingan, day. Sa tuwing nagluluto talaga ako ng ganito, day, ay nako, matataob na naman talaga yung kaldero, day. Mapapadami na naman talaga yung rice terraces natin at good luck na lang talaga sa Malahart Evangelista natin katawan. Diba, aminin natin, day, kapag ginataan talaga yung ulam, ay Diyos ko, mapapadami talaga yung kanin natin. Alam nyo ba mga Chares, na itong video na to nung nakaraang araw po to day, at ito nga yung mga time na hindi pa ako nakakatulog ng maaga. Kaya ayan tuloy, nag-cravings na naman ako ng ginataan, Diyos ko, kasi nakita ko na naman to habang nag edit ako at nag-voice over ako, nakakaloka. Pagkatapos nga namin kumain day, naligo lang ako at eto nga, four A M na yan ng umaga day, at ayan, nasa Litex pa nga ako sa Kyle's Burger. At dahil hindi nga ako nakatulog day at nagugutom talaga ako sa mga oras na yan, talagang lumabas kami at pumunta nga kami dito sa Kyle's Burger para mag food trip for today's video.
At Diyos
Diyos ko day, di ba? Ang lala, alas kwatro na ng umaga pero hindi pa rin ako nakakatulog niyan. Pero in fairness mga chares, sobrang na-miss ko tong Kyle's Burger. Sa mga followers ko dyan dati-dati pa, alam nyo na lagi ako dito kumakain kami ni Mister.
sobrang
Sobrang sulit kasi ng mga burger nila dito dahil talaga namang mabubusog ka sa murang halaga lang. At yung mga staff pa nila dito dahil napakabait pa, bongga. So ayun na nga mga chares, bali umorder lang ako ng burger dito at saka fries, at tingnan nyo to dahil tingnan nyo tong burger nila kung gaano kasulit. Diba mga chares, tingnan nyo yan, napakaraming laman sa loob. Diyos ko, sa sobrang laki nga ng burger ko at sa sobrang daming laman, eh talaga namang hindi ko mauubos to day.
Tapos
Tapos sa tuwing pumupunta ako dito day, eh hindi talaga natin yan makakalimutan yung Grahams nila day, kasi isa din to sa pinakamasarap dito day, itong Grahams nila.
oh,
Pak, charis nyo day, endorser na ng Kyle's Burger.